Ito guys, ang kung baga sa saan ba yung ano, dinakdakan? Sa mga Ilocos.
Pampanga. Ilocos.
O Ilocos, dinakdakan. Dito sa Bicol,
Sisig.
sisig.
Kulang ang ano, ladies juice. Lain mo sabihin si Padi.
Wala ko. Oo nga ano. Eh, sinabihan ko na ito kanina, baka nakalimutan.
Utak.
Sino?
Pero yung iba guys, ang nilalagay dito instead na mayonnaise ay utak. Ang utak, pinapakuluan, lalagay sa plastic at saka pakuluan bago ilagay dito sa karne. Eto guys, ang mga ano to, tinanggal na laman-laman sa ulo.
Bakla. Ay mo na pagparitan, dukdukon mo lang.
Pag may tenga, may pisngi.
Na.
Ganito?
Hmm.
Pinakuluan muna siya para maglambot-lambot.
Saradayon mo pa.
Tapos nang matapos ang paglaga niya, medyo malambot na, iyon, pinirito na siya. Tapos ngayon, nilagyan ng sili, luya, sibuyas, at konting bawang, at etong mayonnaise. Wow! At syempre, lalagyan din natin yan ng konting magic sarap. Tapos, ito lang mga kakain niya mga yan. Wow! <laughs> Oh, ayun pa ang isa.
Mga barako.
Dali, alam mo, alas singko na lamang mapalawod pa ako, makad na ako rin.
Kakain. At itong isa, nakatuwalya pa.
Oh. Kulang pa man ini mayonnaise.
Tama na.
Maglalagay ulit tayo.
Oh, haluin ko na.
Oo.
Hmm,
Haluin na, haluin na.
Yadi pa ha, may may luya pa ako didi.
Pamintang durog.
Oh, pamintang durog pa.
asin.
Pamintang durog, oo.
Oh, wala pa talaga ini
Asin.
Wala na lasa.
asin.
Asin.
Ano lang, mga media.
Bakla, ito ang asin mo.
Tsaka magic sarap.
Media kilo na asin.
Ah, sus, manusip.
Kaya naman na magutan media kilo.
Oo, lalagyan yan.
Hilaw, butangon.
Hilaw, ulay ma ano.
Maano naman yun kasi na nagtutubig naman yan eh.
Kasi kila man luluto, luluto ba na?
Lain na.
Hindi na.
Kaya butan mo magic sarap.
<laughs>
Oo nga.
Bitsin lang.
Kay na ano, ah, mas lalo na.
Lalo.
Oh.
Ay, ay man, bagaman ano. <laughs>
Oh, salad.
Pa-virgin?
Yan ang tinatawag na salad.
Oh.
Na.
Sige pa.
Pa-virgin.
Ay, pagbusa.
Diyot lang.
Oh, yadi na pala, nagdikdik na.
Oo.
Oo nga, mas maganda mo luya.
Mas magayon, damon loy.
Ay, okay man nasobrahan.
Kay pang tanoy na. Laing, good for health.
Oo. Tama lang pa. Dili, pang ano yan?
Wala, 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 makay, ayaw mga kay pag nasobrahan.
Lain na kita magsili.
Pag nasobrahan.
Sinlabuyo.
Mas may di na kasi lang utot sa paraan.
Sarap nga na damon luya.
Mas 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 lang talaga pag
Huy, ang asin mo, nano na.
Kay ako nga pang inaano ko lang yan luya.
nawawara na, nawawara na ano, na, an umay sa taba.
Ba matag-ang?
Ma madagdag, dagdagan na lang pag, pag medyo ano.
Ginawa na mayonnaise.
Wag naman muna bigla-bigla. Pwede naman magdagdag.
Nakawara si umay.
Sa mukha na lang nito, oh, umay ka na. Oh, ayan.
Grabe ka man. Umay talaga.
Kayo, mapalawod ko na siya, mapal mapalawod siya.
Ah, mauumayan pala. Ayan.
Pandesal.
Buli ni tama niya
Pampaw.
Hi, Manang Pandesal.
ako ng ano, nano masabi mo para haragad.
Ayan, guys. Sarap, sarap. Pero dapat yan, di ba may kalamansi? Asan ang kalamansi?
Sisig!
Oo! Ay, ang
Diyos mo lang.
Uhay, mang kalamansi.
kalamansi!
Suka nga ni, suka. May kalamansi.
Hindi, hindi, hindi. Wag, wag suka. Mabig, mabakal kita kalamansi.
Matugaso na nga nini, mabuta ako masuka.
Kalamansi ang inaano dyan.
Kasi makuniton. Oh, lasahin na Junil. Sana kung ano, ano, ano.
Ano?
Maghulat ka.
Pandesal. Ako na nang mabak.
Ito kay ninang mo, wala ako nin dara di na ano ha. Kagadag to kanina mo.
Uy, ka ba? Sige.
Diot lang.
Bawal pa. Sige.
Oh, kinuha na nga ni Mama Asar uda kay in, ano kan, ano, kan Clyde.
Diyos pa. Tabang pa nga, para pa nga pala ko.
Kay Bani?
Suwa na lang kay maano sa ano na.
Wala?
Oo, sa bakal ng suwa, may.
Maano sa na dami ang raka.
Oo.
Pagkatapos sa didi pati didi, eh balik ko dito ka Marisa.
Mm-mm.
Oh, lain didi, ah, didi na lipat dito na.
Okay na guys, ang aming dinakdakan or sisig. Yan, nalagay ng sili. Wow! Maanghang. Pero hindi naman siya masyadong maanghang guys.
Didi butang didi, o didi, didi sa didi na lang.
Ha?
Didi butang ini.
Sa kaldero na lang may taklob.
Didi, oh, didi lang.
Yan, may taklob bagay na.
Para may taklob kita taklob.
Hmm.
Lain butang na liyan, lain butang.
Manluy ana.
Ayo.
Bawang ina.
Oh, tadi na butang niya.
Bot.
Siguro sana. Bakla.